Hey mga guys, good morning. Nandito ngayon si Papa Lon sa Luneta at mag-iikot-ikot muna tayo dito. Ayan o, nandito ako sa looban. Yan lang yung Quirino Avenue, Aros Boulevard, yung mga maraming sasakyan. Ayan, gala-gala muna dito si Papa Lon. Dito tayo mag-ikot-ikot. Mayroon may mga nagkakamping sama yung mga pamilya nila. Ayan. Ayan mga guys, may mga naglalaro. Dito tayo. Maggala-gala muna tayo dito. Ayan, maganda oh, yung mga kasama mo, yung pamilya mo, tawag dito, nagkakamping sa ganitong lugar. Basta yung mga plastic lang, yung mga gamit na mga dala, wag lang magtapon ng mga basura para hindi mapagbawalan. Yan, ang ganda mga guys. Oh. Ang ganda ng view dito. Yan, may pusa pa oh. Namamasyal sa Luneta. Ito ngayon ang view ngayon sa Luneta, merong nagdidilig mga guys oh. Ayan, maganda tingnan. Ang ganda ng view mga guys pag ganyan oh. Ayan. Ayan. Ganda mga guys kasi meron nagdidilig. Yung umiikot na tawag dito, nagdidilig. Ayan yung ating watawat na malaki. Ngayon na dito tayo sa kabila. Kaya lang hindi tayo pwede pumunta doon sa pinakadulo kasi napakalakas ang music doon. Ayan o. Ganda yung bantayog sa ating bayan ni Dr. Jose Rizal. Ayan. Ibang-iba na ngayon ang Luneta Park mga guys oh. Ang ganda tingnan dito. Ayan. Pero tsimpuan lang to kasi kuminsan wala ring tao. Kaunti lang din namamasyal. Ngayon madami din.
Ayan. Yan ang ating mga tawag dito, yung tinatawag nating simbolo sa ating pag-December. Christmas tree na malaki. Giant Christmas tree. Napakalaki. Yan, napakaganda, napakalinis na guys. Oh, ayan. Yan ang view sang Manila Bay. Sang Manila. Luneta Park. Ayan. Di lang tayo pwede doon pumunta sa kabila kasi napakalakas ang music doon. Dito lang tayo mag-ikot-ikot. Ayan. Kasi kung pupunta tayo doon sa kabila mga guys, baka maka-copyright lang tayo. Ngayon, dito lang tayo para makapasyal-pasyal ngayon dito. Para mas maganda. Kasi kung doon tayo, malakas ang music doon. Kaya dito lang tayo. Yan mga guys, yung mga parang mga palayok style, oh. Ayan, napakaganda. Ibang-iba na ngayon ang pasang Manila Bay, asang Luneta Park. Namimiss ko na yung Manila Bay, ah. Ayan. Napakaganda. Ayan mga guys, umaambon sa ngayon dito sa Luneta, Luneta Park, ayan. Ayan, maambon. Ngayon, maglakad-lakad lang tayo dito kasi nawala yung music. Ayan oh, umpisa naman yung music ngayon. Meron naman pala rito na maganda oh, na aywan ko kung mga kainan siguro ito mga guys, ayan sa taas. Ayan, wala tayong masilungan dito. Ayan, may mga binyo rito na hindi natin alam yung para sa ano yan. Pero mga bata nandyan sa loob. Ayan. Napakaganda mamasyal sa ngayon kasi bihira naman nagkakaroon ng maraming tao dito. Ayan oh. Tuloy-tuloy yung may namamasyal. Meron din gumagawa doon sa ano, diyan sa kunsang tubig. Ayan. Ito muna tayo maggala-gala. Ayan mga guys, ang view ng Luneta Park oh. Naganda. Ayan, lakad-lakad tayo.
Kaya merong gumagawa dito. Samantalahin natin kasi may walang music. Ayan. Napakagandang view rito mga guys. Ayan. Kung makikita nyo naman. Ayan. Kaya habang naglalakad tayo, maganda ang music, kaya lang lumayo na lang ako doon mga guys kasi baka makapiright tayo. Ayan. Kaya mga guys, ito makikita nyo talaga ang view rito. Magaganda talaga. Ayan. Ayan, oh. Mapuno, daming mga kahoy. Ayan. Ayan, ito mga view sa atin na nilalakaran, magagandang view. Dito naman wala nang ano namamasyal dito kanina. Madami diyan kanina sa kabila. Ngayon oh, wala na oh. Konti na lang. At pupunta muna tayo dito sa isang estatwa sa ating bayani, si Dr. Rizal. Pagkatapos, uwi na tayo. Kasi pasok naman sa trabaho. Bukas, babalik naman. Ayan mga guys, oh. Ayan, may mga foreigner pa. Ngayon, dito tayo sa kabila. Eh, dito tayo dumaan para pasok tayo dun sa tawag dito, sa mga rebulto sa ating bayani. Ayan, kung pang nasi-CR kayo, nandiyan lang guys yan, CR ng lalaki sa babae. Kaya wala kayong problema sa kung naiihi kayo. Meron mga CR dito, ayan, naalagaan yung mga halaman. Ayan. Dinidiligan. Ito yung swimming pool. Ayan. Dito, ayan oh.
Yan, ito yung mga rebulto ng ating bayani na simbolo nung binaril siya rito sa Luneta. Yung kapanahonan pa ng mga Kastila.
Dito ka muna.
Yan, nung binaril siya ng mga panahon sa mga Kastila. Ang ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ito guys, matagpuan nyo to yung bahay niya doon sa Laguna. Sa Calamba, Laguna. Pumunta lang kayo doon. Malapit lang yan, katabi lang din sa simbahan ang bahay nito ni Dr. Jose Rizal. At napakaganda, maraming namamasyal din doon. Ayan. Ayan ang mga guys, oh. Ayan yung mga sinaunang, kasi ito hindi na natin alam kung anong mga simbolo itong mga sinauna, pero nakikita natin yung pag kung kumbaga yung ito naman kumbaga yung hinahatulan ata sa dito kasi may pamukpok yung hawak-hawak niya, no. Tapos dito naman yung nanay niya ata to na umiiyak, tapos siya nagbabasa doon. Tapos yun mga kaibigan niya siguro. Ayan. Ito naman yung mga bumaril sa kanya. Tinalian yung kanyang mga kamay pero siya nakatalikod habang binabaril yung ating bayani. Ayan. Okay, sa lalabas naman tayo. Punta naman tayo dun sa kabila. Ayan. Kaya madali nyo lang puntahan to. Kapag gusto nyo pumunta sa bahay ng ating bayani si Dr. Jose Rizal sa Calamba, Laguna, sumakay lang kayo ng tricycle papuntang Aplaya. Nandun lang yung dadaan lang man yan doon sa bahay ng ating bayani na si Dr. Jose Rizal. 20 pesos lang pamasahe doon mga guys. Ayan. Madali lang puntahan yung bahay sa ating bayani na sa Calamba. Maraming namamasyal doon sa bahay ng ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Maraming namamasyal doon sa bahay niya sa Laguna. Open naman ang kwan doon, ang pagpasyal. Ayan, lalabas tayo. Ito na.
Kaya napakaganda mamasyal doon sa lugar ng ating bayani si Dr. Rizal sa Calamba, Laguna. Nandun yung makikita yung bahay niya na sinauna. Maraming namamasyal doon. Ayan. Ganda tingnan mga guys. Oh, ang daming pera pala dyan oh. Oh, pinaghahagis. Ayan oh, pumuputi lang oh. Ayan. Ganda ng view. Lalo pag may mga isda yan guys, halimbawa yung mga malalaki, may kulay ng mga isda. Maganda. Ayan. Yan tayo, lalabas na dito. At pauwi na tayo kasi papasok tayo ng trabaho. <sighs> Samantalahin muna natin guys kasi lang kan na lang, may na lang mga 15 days na lang, 2 linggo na lang, tayo uwi naman ng probinsya. Kaya para makita ko naman yung aking mag-iina. Ayan, ito yung ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ito naman yung ating watawat na napakalaki. Ayan oh. Napakagandang mamasyal dito guys. Nakakainggit nga kasi makikita mo rito yung mga magulang kasama yung tatay, nanay, mga anak nila, bitbit nila yung mga anak nila. Nakakainggit talaga. Kaya lang wala rin magagawa si Papa Lon dahil malayo tayo sa pamilya. Hindi natin madala yung aking mag-iina dito. Pero balang araw yan mga guys, madadala ko rin yung aking mga mag-iina para makapamasyal dito sa Luneta, para makita din nila kung gaano kaganda ang Luneta. Ayan. Ito yung ating mga watawat na nakatayo. Napakarami. Ayan o. Ito yung pangbansang bantayog sa ating Jose Rizal, ang ating bayani. Ayan, may mga foreigner din dito na naglalakad, namamasyal. Ngayon, mag-isa lang yung nagbabantay rito sa ating bayani kasi nandun sa kanyang guardhouse, so, yung sa Binakan. Sinisilungan nila kasi pahinga din siguro. Ayan.
Okay guys, sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo at patuloy natin Papa Lon. Ako uwi na kasi papasok na rin ako sa trabaho ko. Maraming salamat sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga subscriber ko, sa hindi nag-iiwan sa akin. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo. God bless sa inyo. Bye-bye. Merry Christmas sa inyo lahat.